Uh, hello mga idol, maayong hapon. Uh, magandang hapon po sa ating lahat, no? Uh, dito po tayo ngayon sa ating uh, uh, kan, uh, ginabuhat na o ginatrabaho na radiator. Uh, ay nag nagloko ang atong radiator, no, kay wala katuyok ang atong fan. Mao na atong ayuhon sa pagkakaroon ako nang gipasolda. And then na okay naman siya. Uh, nakuha na nako, no. So atong ikabit ang atong radiator mga idol.
Wow.
Ah, radiator ito mga idol.
Pambublaga ka. Yeah!
So karang radiator atong ipaayos na mga idol. Ah, uh, wala ito gipaayos mga idol, ah. Ah, kining naay nagsinaw sa ubos. So ato nang ikabit mga idol. Ah, daw. Baka baliktad to. Ah, daw. Ah, tama. Dito. Ito sa kabila na ho. Tanggal kasi siya ba? Kaya ka. Kaya ka. Ano ba yan? Dapat ito kasi ano na tanggal ito, dapat na ano to siya eh. So ngayon ang gagawin natin mga idol, ano, sa, sa saan to nagdaan? Yan, yan siguro to. Yan. Pasok natin tong ano natin, radiator. Bagong ayos na radiator mga idol. Try natin. Yan. Ang ating radiator. Tingnan natin kung nasintro ba to. Yan po ang sintro niya mga idol. Ayan. Ito parang sa likod siguro to. Saan to galing to? Sa likod or sa...
Siyamba ko.
Ha?
Siyamba.
Tatay ng kabakan?
Ah, dito no? Dito siguro. Kunin mo yung mga tools dun sa harap mama. Dun sa transit. Nasa tubangan na? Nasa tubangan na?
Kaburuan ay. Kami kataburuan
Hello pare.
Sa transit ha?
ito kung importante abot.
Maayos to.
Ya pa ni?
Okay, pati yung ano doon, nandoon na mga pan gamit. Mga gamit natin mga idol. Ito siya, daw. Yan.
Eh.
Doon lang lagay sa baba. Sa baba lang.
Bawa pare.
Ah, kuha ka. So, ito ang hose natin mga idol. Ang hose natin, kailangan natin may uh, grasa tayo. Nasaan yung grasa ko?
Ini pare.
Ano? Mga trapo niyan. Yung grasa ko nandoon sa... Kailangan ko muna ako ng grasa mga idol.
Punta tayo sa Kabacan.
Bakit?
Para makasakay ako. <laughs>
Wala ba, mag-ayos naman ako.
Anong ayusin mo?
Ito.
Bukas pa.
Oh, di pa ito matapos. So, before tayo mag ano, mga idol, lagyan natin ng uh, grasa, no? Itong grasa natin is, is, is ano to. Maganda to masyadong grasa natin mga idol kasi is, ano to siya, pang heavy duty. Before natin ikabit itong ating hose sa radiator, itong sa baba na side. So, mas maganda man din na itong sa parang ibaguhin natin. Ito. Ah, ito na lang, ah. Back natin sa original. Lagyan natin ng grasa mga idol. Yan. Yan, ilagay na natin dito. Pangpadulas mga idol. Ito po siyang pangpadulas. Kaya mahirap po ipasok kung wala siyang pangpadulas mga idol.
Ayan. Tapos ipasok natin mga idol ang ating hose. Ito siya, basta may grasa lang mga idol, dali lang siya mapasok. Oo, simple lang masyado yan. Basta may grasa ha, pero kung walang grasa, medyo alanganin po tayo, no? Dapat po talaga every ano natin may grasa tayo mga idol. Ayan, magkuha. Asan yung trapo ko? Ito na ang trapo ko dito. Kasi may trapo tayo nakatago dito sa loob ng kotse. Sa makina mismo. Ayan. Magtrapo rin tayo para hindi tayo madumihan. And then, ano natin to. Lock na natin. Lagyan natin ng yung lock niya mga idol, ibalik na natin. Pero siguraduhin po natin mga idol na ito ay safety, no? Maganda pagka lagay, nang sa ganun, hindi magbalik-balik tanggal. So mamaya is mag, ano naman po siya, mag, tawag nito, mag-leaking. So ganun pa rin ang trabaho natin, magtanggal na naman tayo ng pano. Ayan. Yan. Yan lang mga idol, kasimple ang ating trabaho. Pasok kaya lahat. Dapat mapasok siya lahat para